Wala pong reporting, ma'am. Minsan lang sila nag-report, pinatawag ko pa. Kasi nga humihingi sila ng P D C resolution. Yung P D C resolution, nangihingi sila dahil uh, yun nga, kailangan din yung mga project.
Oo.
So, hiningi project, tinignan ko. Yun, iba-iba yung mga project. Dami.
So opo.
Iba-ibang project. Kung ngayon, tinanong ko sa kanila, eh, bakit, ba, ba, bakit hindi kayo nag-report sa akin pag kami ganyan? Eh, ng- ngayon lang sila kayo nag-report. Kasi may kailangan nga yung P D C resolution. Gumawa ako ng executive order ngayon na lahat ng proyekto nila dadaan sa amin.
Mm. Lahat po ng alin?
Lahat.
Lahat ano, Governor?
Kalsada, ganito, ganoon, lahat. Lahat. Flood control, lahat.
Lahat ng okay.
Oo.
Lahat ng D P W H projects.
Kinakailangan dumaan sa aming mga mata, sa aking mga mata muna sa amin.
Ah, opo.
Pakikita muna sa amin.
Ah, da- dapat dumaan sa inyo ang ano po, ang ah, fund, paano po ang ah, ang
Pero none the fund, yung mga project o ano mga project itong gagawin nila.
ah, okay. Opo, opo.
Yung mga, yun eh.
Opo. Mm. Mhm.
Ano, sa pondo yan eh. Hindi, hindi sa amin.
Mhm. Opo, opo. At
Wala kaming pondo tungkol dyan. Ano po? Ang gusto ko lang malaman kung ano yung mga listings ng project na yan.
Mm. Mm. Okay. Opo, opo. So lahat ng listahan ng proyekto sa bawat ah, bawat bayan, bawat distrito, dapat may cop mag, dumaan sa inyo yung listahan.
Yes, boss, dapat yung mga proyektong ito, ano ba ito, ano ba gagawin mo dito, ano ba gagawin, gagawin mo sa lugar na yan, gagawin mo dito.
Mm.
Lahat ng project na gagawin sa Bulacan.